Handa ang pamahalaan na maghain ng reklamo kaugnay sa pagkasira ng mga bahura sa West Philippine Sea. Itinanggi naman ng China na may kinalaman sila sa pagkaubos ng corals sa rehiyon. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Handa ang Department of Foreign Affairs na tulungan ang Office of Solicitor General sa pag-aaral nito hinggil sa mga posibleng kasong ihahain kasunod ng maulat ng coral destruction sa Rozul Reef at Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Ayon sa kagawaran, nakasaad sa Article 192 ng UNCLOS ang pag-obliga sa mga bansa na protektahan ang marine environment. Batay sa 2016 Arbitral Award sa South China Sea, ang obligasyon na ito ay pinapatupad sa lahat ng maritime areas. Kaya naman ang mga bansang pumapasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas ay dapat na sundin din ito. Sa ngayon ay inaantay na lamang ng Foreign Affairs Department ang assessment ng mga kinauukulang ahensya ng gobyerno para sa kanilang susunod na hakbang. Magugunitang sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na kinukonsidera nila ang paghahain ng reklamo laban sa China sa Permanent Court of Arbitration. Maging ang Department of Justice ay handa na maghain ng reklamo laban sa China na siyang tinuturong nasa likod ng pagkasira ng coral sa rehiyon. Pero ang bagay na ito mariing itinanggi ng China. Inudyok din ng Chinese Ministry of Foreign Affairs na itigil ng Pilipinas ang paggawa ng political drama at sinabing walang basihan ang akusasyon ng bansa. Sinabi pa nilang kung totoong may pakialam ang Pilipinas sa ecological environment sa South China Sea ay dapat alisin dito ang BRP Sierra Madre dahil nakakasama niya sa dagat ang kalawang mula sa barko. Sa ngayon ay patuloy ang validation ng mga ahensya ng gobyerno upang matukoy ang lawak ng sira ng mga coral sa West Philippine Sea. Bea Bernardo para sa Bayan.